Eh, akang Indo, nagkwento doon sa kumpare.
Nang.
Sabi ng kumpare, yung kumpare na kang Indo, din sa parking. Sabi ng kumpare, pare ako ika may niyog. Isa ika mata. Sabi niya, mabisa daw iyon. Hindi ka anting nga daw, anting. Ay, wala ika yun doon sa, ano, sa kapatid ika na aking asawa. Bunot ika. Nasa loob ika ang, ano, niyog ika, nasa loob ika ang bunot.
Bah.
Ah, ako ika, sabi nung kumpare nung kang Indo, ay, ako ika lang, eh, pare ika ako niyayabang mo ika eh. Paano ika nangyari ika yun? Hindi, pare, pista, pumunta ika sa amin. Ipakikita ko ika sa iyo. Niyog, nasa loob ika ang bunot.
Ay, oo nga. Ay, ano ko yun?
Ay, di ngayon inamista.
Oo, namista.
Namista sa akin daw.
Oo. Ay, ano ko, nasa loob ng bahay yun eh.
Ano pare, nasa na ika yung sinasabi mo ikang niyog ikang nasa loob ika ang bunot? Sumama kay ka sa akin. Pumunta ika niya ika sa inay doon. At tinatay, ang inyo ikang bunot, ika, nandun ika sa loob. Oh, di niya sa loob ika ang bunot.
<laughs>
<laughs>